Hello guys! Nandito pala kami ngayon sa Dapitan kung saan dito makikita yung mga, dito mabibili yung mga murang Christmas light, Christmas tree at saka mga Christmas decor. Pero bago tayo pumunta doon guys, please, yung mga hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe mo na yan at pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang video. So, samahan nyo kami guys. So ayan guys, nandito na kami ngayon sa bilihan ng mga Christmas balls. Ito. Kaya magkano na ulit dito?
50 na lang sa'yo, ma'am.
Ito. Bigyan mo nga ako nito ng mga magkano yung 20? Ha? Ano lang, 10 piraso lang. Kasi bibili pa ako ng gold.
Yung red, ma'am. Ayan.
10 lang, ayoko yan. Ito, 600 na lang. Ha? Ito. Teka. So, ayan guys, bibili ako ng panglagay sa table. Ayan, gumagawa si kuya. Magkano na ulit yan, kuya?
600, ay 700 na lang.
Sabi mo kanina 600.
Oh, pwede rin.
Ha?
Pwede rin.
Ha?
Oh, ayan oh.
Kababayan, Ket?
<laughs> Ayan oh. Oh.
Oh, ayan, 600. Ayan guys, oh.
Ayan, 600.
Yan, ang ganda.
Diba, ma'am?
Ayan guys, ang dami nilang mga paninda, oh. Iba-ibang design.
Malaki lang yung nasa harapan.
Ayan. Ito, 1-2 daw to. Ayan. Ang ganda niya guys, pero ang mahal. Ayan, meron din silang tinatawag na coronavirus. Ayan. Coronavirus daw tawag dito.
Diba?
Ayan, ang ganda nito, oh.
One table.
So, ayan guys. Magkano na ulit yan, kuya?
600 na lang sa'yo, ma'am.
600. Oh, ayan si kuya, oh. Murang-mura dito, guys. Nakamas si kuya, hindi makita. Tapos,
Wala na, plastic mo lang.
ito, 50 pesos ang isa.
Hindi na mahugot yan, sir, pag natuyo.
Ayan, oh, ang ganda.
Matigas na matigas yan.
Asan na yung isa yung gold, kuya?
Gold na.
Yung isang gold na binili ko.
Ayun po yung dahon.
Ay, madam.
Saka ito, oh, isa. Ito.
Ito na kuya.
Yan guys, ang 6 na piraso ay, magkano na yung 6 na piraso nito?
175, ma'am.
175.
Ayan, 175 yung 6 na piraso. So, ayan yung mga paninda dito sa mga Dapitan guys. Yan o, napakaraming Christmas balls. Yan, mga flowers. Daming tao. Kuya, magkano dito?
1 to ma'am.
Dito po.
2, 1 5.
1.5. Bili ako ng Christmas balls. Dating 400, nabili ko na lang ng 3. Magkano kuya?
330.
330? Pero regular price 400. Okay, kunin ko na to kuya. Pakibalot na lang. Ayan pa yung mga lantern bang tawag dito. Ayan ang lalaki guys. Ayan, ang gaganda guys oh.
Uy, kaya mo dalawa dito. Hindi yun ah. Oo,
Magkano ganito ninyo?
500 lang po.
Wala akong bawas?
Wala na po eh.
Wala na.
Hindi 40?
Wholesale price na kasi.
450?
Hindi po. Ito pwede 450.
Etong isa.
Yung gold po kasing gusto ko eh.
500 daw isa.
500. May stock pa kayo niyan ate?
Meron pa yata. Yata.
Ano niyan?
Ano, kunin natin?
Kunin mo na.
Ha? Sige, isa nga po niyan.
Ano, ito?
Ayun.
Ate, pwede po bang 300 na lang to?
Isang ganito.
Kasi wala naman ng stock.
350 lang.
Ha?
350 lang. Pang wholesale na yan, ma'am.
Ah, sige, kunin na po namin. Ayan guys, kumuha ako nito. 350 last price. And then ito, 500. Ate, kunin na namin to. Ate, magkano po dito?
Lima. 200, ma'am. Thank you, ate.
200?
Wala.
Yung isang mahabang to, 200.
Okay.
Yes po, 6 feet po yung haba, ma'am.
Ilagay, oh.
Okay na yun, ma'am.
Fix na yan.
Wala na nito?
Marami pa, ma'am. Ilan pa ba, ma'am?
Ah, isa pa.
Ito nga.
Saka baka meron pa nito, kuya.
Yung mga ganito. Meron pa bang ganyan din na 120 na ganyan kalaki? Mga head? Yes, sir.
Iisa na lang daw to.
Ito ba kayo na white? Wala na rin. Hindi yan mismo yung kinuha natin.
Dalawa to, apat na to?
Maganda ba ito pa? Hindi. Tatlo na lang yung ganun. Na?
1,120, ma'am.
Lahat-lahat? Ha? Ano? Ayan guys, kumuha ko ng ganito. Magkano ulit ito kuya? 70 pesos?
70 pesos po.
70 pesos ang isa. Kumuha ako ng 6. And then ito, 100 ang isa. Tapos kuha ako nito ng dalawa kuya.
Yes po. Sige po.
Bali magkano lahat?
1,120.
Ayan, 1,120 lahat. Bali tatlong klase.
50, one dozen na po.
Magkano? Baka pwedeng 300 na lang to kuya. Ay ate.
Oh, sige po, 300 na lang po.
Ayan guys, 300 daw. Dating 350. Kunin na namin ate. Ayan guys, nandito kami sa bilihan ng... Anong tawag sa ganito ate?
Planter.
Abaka?
Planter.
Planter? Planter na abaka ba to? Gawa ba sa abaka?
Hindi po, wicker. Wicket.
Ito guys, bumili kami ng ganito. Dati siyang 350.
Ano daw yung bahay lang?
Nakuha na lang namin ng 300.
Pag may tao na kasi 2,000.
Ayan. Ganda.
Kasama na yung ilaw lahat.
Ano yan, Belen? Magkano po dyan?
Pagka kumpleto na ma'am, 2,000. May tao na.
Kapag wala po.
1, 2, bahay lang.
Ah. Ito lang ate yung bibilin namin.
Sige ma'am.
Isa lang.
Mate.